Ayan, dito tayo sa bundok ng Yeongdong. Yeongdong 맞아요? 여기?
영동, 영동, 동동동.
Hello everyone! Nandito tayo sa bundok. Ang ganda ng bundok, oh. Diba? Naghahanap kami ng mga mushroom. Marami daw mushroom dito sa bundok na to. Eh. Nasa ituktok kami ng bundok, kaya ang lakas ng hangin. Lumalakas yung hangin. Malamig. Grabe. Tingnan nyo, oh, pag nahulog ka dyan, gugulong-gulong ka na lang dyan, oh, napaka-stiff.
Ako, pagkasama ko siya, ayaw niya kumuha ng ganito.
Ayan guys, meron din ako nakuha. Bakit daw?
Kasi uh, kailangan ng nakapokus kasi doon sa ano, sa sungi.
Sungi. Ayan guys, oh.
Kasi pag ganito, matagalan ako ba mag, mag daan-daan sa ganito.
Oh. Ayan. Oh, may nakuha tayo. Ayan. Ayan, oh, di ba? Another mushroom. Ayan guys, oh. Ay, ang ganda, oh.
Mm.
Ayan. Mm, ayan pa, dalawa pa. Ha, parang hindi mo siya ma-recognize kasi kakulay siya ng mga dried leaves. Ay, lumalakas talaga ang hangin.
Kasi nasa tuktok tayo talaga. As in.
Ayan, ang dami ng mga mushroom dito.
Ang sarap.
Marun marunong ka lang maghanap kung nasaan. Wow, ayan guys, oh, napakadami. Nag-ipon-ipon sila dyan, oh. 봄나무 버섯이라고? Wow, <gasps> nakakatuwa. Ayan, ang daming mga mushroom. Pag ganito ma malapit ng taglamig. Ayan. Nag, uh, uh, tubuan ang mga naglilitawan ang mga mushroom. Ayan, oh. Diba? Lumalakas talaga yung hangin at malamig na rin. Giniginaw na rin ako kaya ayan, dinoble ko na yung aking suot. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye!